Sa tinaguriang Public Enemy Number one ng Amerika. Ninakawan ng twenty-four na bangko at nakatakas ng dalawang beses sa kulungan. Aalamin natin ang naging buhay ng isa sa pinakasikat na kriminal sa kasaysayan ng Amerika na si John Herbert Dillinger. Si John Dillinger ay pinanganak noong June twenty-two, nineteen oh three sa Indianapolis, Indiana. Ang kanyang tatay ay may maliit na grocery at ito ay masyadong strikto sa mga anak niya. Ayaw niya kasi lumaking spoiled ang mga ito. Kaya minsan pag may maling nagagawa si John Dillinger, talagang sobra-sobra ito sa pagpaparusa at minsan kinukulong pa ito sa kwarto ng ilang araw. Ang nanay naman ni John Dillinger ay namatay sa stroke noong three years old pa lang siya. Kaya ang tumutuklas sa pag-aalaga sa kanya ay ang ate niya na si Audrey, na fifteen years old ang tanda sa kanya. Nag-quit sa pag-aaral si John sa edad na sixteen years old, hindi dahil may ginawa siyang kalokohan sa school, kundi naboboard na siya mag-aral at gusto na niya magtrabaho para kumita. Pero nung malaman ng tatay niya na nag-drop out na siya sa school, kinausap niya ito at hinikayat na ituloy ang pag-aaral niya. Kaso buo ng desisyon ni John at ayaw niya na talaga mag-aral. Naisip ng tatay niya kaya naging ganito ang pag-uugali ni John dahil sa mga barkada nito. Kaya naisipan ng tatay niya na ibenta ang grocery nila at lumipat na lang sila ng tirahan sa farm nila sa Mooresville. Ang layunin nito para alisin si John sa pangit na environment at impluwensya ng mga barkada niya. At baka pag lumipat sila ay maisipan nito bumalik sa pag-aaral. Kaso dahil naging rebelde na si John sa tatay niya, tinuloy niya pa rin ang trabaho niya. Kahit na sa malayo na ito, bumabiyahe siya sa pamamagitan ng motor niya at dinadrive niya ito sa loob ng labing walong milya. Tapos pag nag-out na siya sa trabaho niya, sa gabi naman nagpapakalango siya sa alak at babae kasama ang mga barkada niya. Pero noong July twenty-one, nineteen twenty-three, dito na nag-umpisa ang pinakaunang krimen na nagawa niya. Ang ginawa niya, ninakaw niya ang isang nakaparadang sasakyan. Ginawa niya ito para magpa-impress siya sa babaeng liniligawan niya, para palabasin na may sarili siyang sasakyan. At syempre, pogi points to sa kanya. Kaso nakita ng mga pulis na paikot-ikot ang sasakyan sa kalsada ng Indiana. Kaya ang ginawa ng mga pulis, pinahinto nila si John Dillinger at tinanong kung bakit siya paikot-ikot sa syudad. Hindi pa kasi alam ng mga pulis na carnap ang sasakyan na gamit ni John. Kaya sa sobrang kaba ni John at hindi ready sa pagsagot kung ano-ano na lang ang dinahilan niya. Ang mga pulis nagdududa sa mga pinagsasabi niya, kaya inaresto nila si John. Pero nagpumiglas ito at nakatakas. Sa kabutihang palad, hindi naman nalaman ng mga pulis ang pangalan ni John at hindi ito masyado namukhaan dahil sa gabi ito nangyari. Si John naman, dahil ayaw niya nang umuwi ng bahay nila at ayaw nang bumalik sa trabaho niya, kaya kinabukasan, naisipan niyang pumasok sa U S Navy. Dumaan siya sa basic training ng Navy at natanggap naman siya. Kaso lumipas ang ilang buwan, parang naisipan niyang hindi para sa kanya ang pagiging U S Navy.
dahil wala ang puso niya talaga dito. Kaya isang araw, habang nasa barko si John, tumalon siya dito at lumangoy hanggang pampang. At dito na siya umuwi ng bahay nila. Ang limang buwan niyang karir sa U S Navy ay nabaliwala, kaya tinagurian siyang dishonorably discharged ng U S Navy. Nung bumalik siya sa Mooresville noong April nineteen twenty-four, dito niya ulit nakita ang kababata niyang si Beryl Hovius at nang kalaunan, pinakasalan niya ito. Tumira sila sa Indianapolis para maghanap ng trabaho. Kaso sa kasamaang palad, wala siyang nakuhang trabaho. Sa kakahanap niya ng trabaho, nakita niya ang dati niyang kaibigan at ito ay si Ed Singleton. Napag-usapan nila na sobrang hirap ng buhay at sobrang hirap makahanap ng trabaho. Kaya naisipan nilang bumalik sa Mooresville kung saan talaga sila nakatira. At dito nila binalak na nakawan ng isang grocery. Kaso nung isinasagawa na nila pagnanakaw, nakita sila ng isang ministro. Ang ministro na ito ay kilalang kilala si John Dillinger, kaya sinumbong niya ito sa mga pulis. Dali-dali namang dinampot ng mga pulis ang dalawa. Noong nakakulong na si John, awang-awa ang tatay niya sa kanya. Kaya kinumbinsi niya anak niya na aminin niya kasalanan niya baka sakali maawa sa kanya ang judge at babaan ang sentensya sa kanya. Kaso nung naghihiring na, walang defense attorney ang kumatawan kay John Dillinger noong mga oras na yon. Kaya nung inamin niya kasalanan niya at nag-plead guilty siya, na-convict siya sa kasong assault, battery at robbery. Ang inaasahan niya ay mababa lang ang sentensya na ipapataw sa kanya dahil umamin naman siya sa kasalanan niya at nag-plead guilty naman siya. Kaso kabaliktaran ang nangyari. Sinintensyahan siya ng ten hanggang twenty years na pagkakabilanggo. Nagulat ang tatay ni John sa pangyayari, kaya nagsisisi siya bakit niya pinayuhan si John na umamin at mag-plead guilty. Nagmakaawa ang tatay niya na babaan ang sentensya sa anak niya, kaso hindi na nakinig ang judge sa kanya. Kaya sa sobrang galit ni John, pinangako niya sa sarili niya na pag makalabas siya ng kulungan, makikilala siya ng mga tao na pinakamasamang tao sa balat ng lupa. Habang nasa kulungan siya, dito niya nakilala ang mga veteranong bank robbers na sila Harry Pierpont, Charles Mackley, Russell Clark at Homer Van Meter. Sinama siya sa grupo nila at dito nila siya tinuruan ng mga iba't ibang techniques ng robbery. Habang nakakulong sila, dito na din sila nagplano ng iba't ibang illegal na gagawin pag makalabas na sila. Kaya mas naging masidi ang ambisyon ni John Dillinger na maging magaling na magnanakaw. Samantala, ang tatay naman ni John Dillinger ay ilang taon nang gumawa ng signature campaign para mapakawalan siya. Hinikayat niya one hundred eighty-eight na katao na nakakilala kay John na pumirma at mag-testify na kung gaanong kabuting tao si John. Pumayag naman ang one hundred eighty-eight na katao na ito. Pumirma sila at gumawa ng sulat para magpatunay kung gaano kabait si John. Nakumbinsi naman ng judge at binigyan siya ng parol. Napakawalan siya pagkatapos ng siyam at kalahating taon na pagkakabilanggo.
Nung makalaya na siya, naghanap agad siya ng trabaho dahil syempre gusto niya na rin magbagong buhay. Kaso noong mga oras na yon, ang buong mundo ay nararanasan ng Great Depression, kaya bagsak ang ekonomiya ng Amerika at walang mapasukang trabaho. Kaya sabi niya sa sarili niya, no choice siya kundi magnakaw na lang. Ang ginawa niya, noong June twenty-one, nineteen thirty-three, ginawa niya ang pinakaunang pagnanakaw niya sa bangko. Ninakawan niya ang isang bangko sa Ohio at nakanakaw siya dito ng ten thousand dollars. Tuwang-tuwa naman siya dahil hindi pumalpak ang pagnanakaw niya. Kaya plinano niya ulit ang pangalawang pagnanakaw niya sa bangko. Ginawa niya ito noong August fourteen, dalawang buwan makalipas ang unang pagnanakaw niya. Kaso na-trace siya ng mga pulis at nadakip siya ng mga ito noong September twenty-two. Kinulong siya sa local county jail habang hinihintay ang trial niya. Pero may napansin ng isang pulis sa bulsa niya na parang papel. Kinuha ito ng pulis at tinanong siya kung ano yon. Hindi naman sumagot si John Dillinger. Ang papel kasi na yon ay isang escape plan ng mga dati niyang kasamahan sa dating kulungan. Bumuo pala ng plan si John Dillinger para makatakas sa mga dati niyang kasamahan sa kulungan. May mga binabayarang tao si John sa loob para magpalusot ng mga baril. Apat na araw ang lumipas pagkatapos makulong ni John, doon naman tumakas ang anim na kaibigan niyang preso sa dating kulungan. Pumunta agad ang anim na kaibigan niyang preso kung saan siya nakakulong. Nagpanggap ang mga ito ng mga pulis at sinabihan ng mga nakaduty na pulis doon na ililipat nila si John sa ibang kulungan. Kaso nagduda ang nakaduty na pulis at hiningi ang badge nila. Kaya ang ginawa ni Pierpont ay binaril niya agad ang pulis na ito. Tapos dali-dali nila pinakawalan si John Dillinger. Dito na nabuo ang John Dillinger Gang. Ito ay binubuo nila Pierpont, Clark at ng iba pang anim na kasama nila. At si John Dillinger ang leader nila. Ang unang ginawang hakbang nila ay nagnakaw sila ng mga baril, machine guns, revolvers, bulletproof vest at mga bala sa mga police station sa iba't ibang lugar sa Indiana. At dito na nila sinimulan ang pagnanakaw sa iba't ibang mga bangko. Daang-daang libong dolyares ang nanakaw nila sa iba't ibang bangko. Labing dalawang bangko na ang nabiktima nila sa pagitan ng June twenty-one, nineteen thirty-three hanggang June thirty, nineteen thirty-four. Sa panahon na ito, nakapaslang pa ang Dillinger Gang na isang police detective at isang police officer habang isinasagawa nila ang robbery sa isang bangko. Dahil sa sobrang init na ng Dillinger Gang sa mga otoridad, napagpasya na nilang lumipat ng state para doon naman nila isagawa ang kanilang mga bank robbery. Pumunta sila sa South Florida at nagsagawa sila ng bank robbery sa mga local banks doon. Nang matapos na nila pagnanakaw sa mga bangko, pumunta naman sila sa Tucson, Arizona. Kaya hirap na hirap sila matagpuan at mahabol ng mga pulis. Pero nung nasa Tucson, Arizona na sila, ang dalawang kasamahan nila ay tumuloy sa isang hotel. Kaso sa hindi inaasahang pagkakataon, Noong January twenty-three, nineteen thirty-four, ang hotel na ito ay biglang sumiklab ang apoy, kaya nagmamadaling pumunta ang mga bombero sa hotel na ito. Kaso ang isang bombero ay namukhaan ang dalawang member ng Dillinger Gang dahil na rin sa mga flyers na nakita niya na nakalagay ang mga mukha ng mga wanted na ito. Ang ginawa ng bombero ay tumawag siya ng pulis at sinumbong niya ang mga ito. Hindi na nagsayang ng oras sa mga pulis at dali-dali pumunta sa hotel na ito. Ang dalawang member ng gang ay hindi pa naman umaalis ng hotel at nagulat na lang sila nang arestuhin sila. Dinala sila sa police station at kinulong dito. Dito na sila inimbestigahan ng mga pulis at tinanong kung nasaan ang ibang member. Walang nagawa ang dalawang ito at sinabi nila na kung nasan si Dillinger. Hindi na nagsayang ng oras sa mga pulis at pinuntahan nila ang hideout ni Dillinger. Dito na nila naaresto sa pangalawang pagkakataon si John Dillinger. Kinulong sila sa local county jail sa Crown Point, Indiana. Ang police chief dito ay tuwang-tuwa dahil sumikat sila dahil nahuli nila ang isa sa pinaka-notorious na bank robber sa Amerika. Pinagyayabang pa nila na kahit kailan hindi makakatakas si John Dillinger sa kamay nila. Kaya nagdagdag pa ng mga ekstrang pulis ang chief para sure ball na hindi sila makakatakas. Pero noong March three, nineteen thirty-four, tinutukan ni John Dillinger ang mga pulis na nagbabantay sa kulungan. Sinabi ni Dillinger sa mga pulis na kaya siya nagkaroon ng baril dahil pinuslit ito ng mga bisita niya. Ang hindi nila alam, ang baril na yun ay gawa lang sa kahoy. Kaya ang mga nalokong pulis ay natakot naman at binigay kay Dillinger ang susi. Kinuha naman ni Dillinger ang dalawang machine gun ng pulis at kinulong sa selda. Tapos dito na siya nakatakas. Ang pagkakamali niya ay ginamit niyang sasakyan ng sheriff at nag-drive siya palabas sa Indiana-Illinois state line. Kaya nagkaroon siya ng violation ng National Motor Vehicle Theft. Ang kasong ito ay tinatawag na federal felony, kaya pati F B I ay hinanting na din siya. Nagsanib puwersa na ang F B I at mga pulis sa paghunting sa kanya. Dumiretso naman si Dillinger sa Chicago at nakipagkita sa iba niyang member at binuo ulit nila ang Dillinger Gang. Bumalik ulit sila sa dati nilang gawain, ang pagnanakaw sa mga bangko. Tumira si John Dillinger sa bago niyang girlfriend na si Evelyn Frechette sa isang apartment. Pero noong March thirty, nineteen thirty-four, ang manager ng isang apartment building ay nakipag-usap sa mga F B I agent dahil rineport niya ang dalawang suspicious na magsyota na nagrerenta sa apartment nila. Kaya ang ginawa ng F B I, linagay nila sa under surveillance ang dalawang taong ito na may pangalan na Mister and Missus Hellman dahil hinala nila ang nagpapanggap na mag-asawa na ito ay sila Dillinger. Sa sumunod na araw, kumatok sa pinto nila Dillinger ang isang F B I agent at police officer. At nung buksan ito ng kasintahan ni Dillinger, nagulat ito at sabay sarado sa pintuan na nanginginig pa. Dito na pinalibutan ng mga pulis ang apartment nila Dillinger. Ang kaibigan naman nila na si Homer Van Meter ay nakipagbarilan sa mga pulis. Kaso sa kasamang palad, napatay siya ng mga pulis. Si Dillinger at ang kasintahan niya ay tumakas sa likod ng apartment habang nagpapaputok siya ng machine gun. Kaso natamaan si Dillinger habang tumatakas sila. Kaya naisipan nilang pumunta sa tatay niya sa Mooresville, Indiana.
Dito itinago sila ng tatay niya ng ilang buwan hanggang sa gumaling ang sugat ni Dillinger. Noong gumaling na siya, ang kasintahan naman niya ay naisipang bisitahin ang kaibigan niya sa Chicago. Kaso sa kasamaang palad, may mga nakakita sa kanya na pulis at dito siya naaresto. Nang malaman ito ni Dillinger, nagmamadali siya umalis ng bahay nila. Tapos ninakawan niya muna ang isang police station ng mga baril at bulletproof vest sa Indiana. Tapos dumiretso siya at nakipagkita kay Babyface Nelson sa isang resort sa Wisconsin. Kaso may mga nakapag-report sa pulis na parang nakita nila si Dillinger sa isang resort. Kaya kinagabihan nun, dahan-dahan pumunta ang dalawang pulis sa resort na yon. Kaso nung papasok ng dalawang pulis sa resort, biglang nagpaulan ng bala sila John Dillinger at mga kasama nila. Tumawag ng backup ang mga pulis kaso walang dumating. Kaya nakatakas na naman si John Dillinger. Dalawang buwan ang nakalipas, may isang babae na nagtatrabaho sa isang bar ang lumapit sa mga F B I. Sinabi niya sa F B I na bigyan siya ng cash reward kung maituro niya kung nasaan si John Dillinger. At pangalawa, tulungan siya huwag ma-deport dahil isang buwan na lang ay madedeport na siya sa Romania. Pumayag naman ang F B I sa cash reward. At tungkol naman sa deportation, pinangakuan siya na gagawin nilang lahat para ayusin ang papeles niya. Kaya sinabi ng babaeng ito ang araw at lugar kung saan sila manonood ng sine ni Dillinger. Kaya gumawa na ng plano ang mga F B I at mga pulis. July twenty-two, nineteen thirty-four, ito ay araw ng linggo. Nakasuot ng ordinaryong damit ang mga pulis at mga F B I. Kunwari nagkakape ang iba sa coffee shop at yung iba naman ay nagbabasa kunwari ng dyaryo. Ilang minuto pang dumaan, may isang lalaki na may kasamang dalawang babae ang papasok ng sinihan. Nagsenyasan na ang mga pulis at F B I at naghanda na sila. Dito na nila tinawag si John Dillinger. At nung lumingon si Dillinger at aakma sanang bubunot ng baril, binaril siya ng tatlong beses ng mga pulis. Agad naman siyang humandusay sa sahig at agad naman nasawi. Dito na natapos ang buhay ng isa sa pinaka-notorious at sikat na kriminal sa Amerika. Nabalita ito sa buong Amerika.